Mga ka-RTL, ito na yung amin nakuha ko palang itlog. Ngayon, oh. Wait lang. Magandang hapon mga ka-RTL chicken dyan, mga ka-itlog. Tayo ay mangunguha ulit ng itlog. Let's go this. Yan. Dito na ulit tayo sa aking munting manukan. Hindi nga lang pala RTL na yung aking manok dito. Medyo ay magpapalahi na rin ako ng mga tandang. At ating ibebenta lang yan, oh. Ito yung isang tandang. Tapos meron ako doon dalawa. Nasa loob lang. Madilim, di naman makikita kaya tayo kumuha ng itlog. Uy. Parang medyo marami-rami ata ang itlog ah. Ah, ganun pa din. Ano naman mga ka ano. Tapos dito medyo medyo marami dito sa side nito. Ano. Kunin na lang natin mga ka-RTL. Dalawa pa rin. Unahin natin unahin ko lang yung mga medyo matagal na sa amin. Una to na isang buwan. Ito, una to kasi na isang ito. Yung mga manok na to, una to sa amin isang buwan. Isa dun sa nandito sa kabilang to. Kaya ito ay palo sa mga itlog, oh. Dalawa lang hindi yung itlog, oh. At baka kasi sa linggo ay kumuha na yung aming buyer. Lagi nakakuha ng ganito itlog. Butit may nakuha sa amin. Kahit kaya lang eh di ayun, utang muna tapos kailangan mo nang ibenta bago makapagbayad. Dalawa, bali 28 na to. Dalawa ang hindi umitlog sa amin, 30 ang nauna. Tapos ito yung 70, mas marami ito, 70. Medyo kalahati pa lang talaga na yung itlog ngayon.
Kaya sulit din naman. Sulit din naman. Kaya lang eh, kailangan mo talaga ng tiyaga sa gantong RTL. Tapos kailangan din na magano. Ang daming, lalo na pag sa ipot, babaho. Kaya kailangan talaga mabantay ka rin sa ganito. Ano, wala na halos patuka. Kailangan natin magdagdag. Dami-dami na oh. And the last 2, 4. The last 4 pieces. 5. Mga ka-RTL, ito na yung amin nakuha ko palang itlog. Ngayon oh. Wait lang. Maglagay lang tayong pakain ng tika kaunti sa kanila kasi susobra naman sila sa pakain. Lagay lang tayong tika kaunti. Ayan na kayo. Ang papatak, basag yan. Ganito lang tayo magpapakain ng mga manok.
So ayan, tapos na tayo magpakain. At tayo ay umuwi na. At tayo ay umuwi na. At tayo ay magtimbang ulit ng nakuha nating itlog. So ayun, i-update ko na lang kayo mamaya kung ilan na nakuha ko.